Alam nyo ba guys, isa sa pinaka nakaka-bad trip, yung, di ba, yung punong kahoy, yung, o kung ano man yung tanim ng kapitbahay, yung nakasampa dyan sa bakod mo. Tapos, ikaw yung magwawalis, sa'yo na pupunta yung mga dahon. Tapos, parang wala lang silang pakialam doon. Diba, nakaka-bad trip eh. Ako, lagi na lang ganyan sa amin yan. Yung mga, mga punong kahoy, nandun yung sa gilid ng ano namin. Tapos yung mga dahon doon bumabagsak sa amin. Tapos kami yung walis ng walis. Tapos yung kapitbahay, parang wala lang, dead mo lang sa kanila. Di ba na nila naiisip yun? Nakakakonsume yung ganun eh.
Two thousand years later.
Pero pala guys, minsan dapat pala wag din tayong padalos-dalos sa bugso ng damdamin natin. Minsan talaga dapat matuto din tayo magpatawad. Kasi minsan hindi naman sa lahat ng oras dapat lagi natin pairalin yung init ng ulo, ano?
Pwede na!
Dapat ganun dapat tayo guys eh. Kung marami-rami itong saging na to ah.